Yo. Yan, magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags. Ano, kung nasaan man kayo ngayong araw na to, kasama uli natin si Mahal na Reyna ngayon. At syempre naman, nung nakaraang, nakaraang araw ay kanyang kaarawan at naging masaya siya. Hop! Teka muna. Yan, at sobrang saya niya talaga. Sobrang masaya din ako syempre at lahat kami masaya. Yan. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Yung update nga pala, di ba pinagawa ni Mahal na Reyna ito sasakyan niya doon sa ating uh, talyer. Kasi nga, di ba, pinakondisyon natin, pinapalitan natin yung brake pad. Tapos uh, ngayon, ginagamit na ni Mahal na Reyna. Okay na mga kainags. Maganda na ang takbo ng sasakyan niya. Komportable ka na ba, ma? Mas okay na ngayon kaysa dati? Ha?
Oo.
Okay na, no? Yan, mas okay na mga kainags, ano? Kasi naramdaman ni, ano, eh, naramdaman ni Mahal na Reyna nung pinaandar niya. Hanggang ngayon, syempre naman. Syempre naman, importante ang brake. Nako, especially sa winter mga kainags, ano? Kaya bago mag-winter, pinapalitan ni Mahal na Reyna yung brake harap at likod ng kanyang Honda. Yan. Honda ang nineteen ninety-nine model. Pero malupit pa rin, ano? Malupit pa rin ito mga kainags, ano? Gustong gusto ni Mahal na Reyna yung performance. Yan. So, are you happy nung nakaraang birthday mo, ma? Of course! Yee! Happy birthday, ha?
Hindi ako masaya, wala kang regalo. Kuripot.
Pambira. <laughs> May pahabol yung pambihira ka naman.
Pahabol.
Relax ka lang.
Usap mo yung upuan mo.
Hintay-hintay ka lang. <laughs>
Hintay-hintay. Lagi kang may paano.
Hindi mo nakalimutan yung regalo. Ang bihira naman. Huwag kang mag-alala, regaluhan kita. Maghintay-hintay ka lang. <laughs> Hanggang sa umabot ng isang taon pa eh, no?
Isang taon.
Bihira.
Pag ikaw panay ang hiling mo na ano eh.
Oh, ang bihira po. Tinitipa rin na naman ang tira sa akin ni Mahal na Reyna. Ang bihira talaga.
Ayun na, ayun na.
Mga pambira mo na talaga sa akin, ha. <laughs> Talagang ano, talagang buo na yung plano ni Mahal na Reyna mga kainags, ano, na hindi talaga siya makakasama sa Calgary. So, sayang. Pero okay lang yun. At importante eh, kahit pa paano pati si Mahal na Reyna ay kasama sa offer na pupunta sana ng Calgary. Maraming maraming salamat ulit sa Spot Pinoy at saka sa Elements Residences ng ating sponsor. By the way mga kainags, ano, makita-kita po tayo sa Calgary po sa October four and five, araw ng Biyernes at Sabado. Yan. At doon po sa mga interesado at gustong bumili or may mga kakilalang gustong bumili or gustong magtanong lang about sa Elements Residences, sa kanilang mga tinitindang condominium sa Pilipinas, pakiscan nyo lang po ang barcode na ito at nandyan po lahat ng kasagutan sa inyong mga tanong. Yan. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Kita po tayo sa October four and five. Nako, hindi lang po isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo ang mga YouTuber na magkikita-kita doon sa Calgary. Marami, marami po kayo makikita ron. Uh, si, makikita nyo si Rice Velasquez, Ina Andolong, Mark Carino and Carino Family. Yan, at ibang pang mga YouTube vlogger na mga kaibigan natin. Nandoon po lahat.
Full pack, isang package <laughs> yan. Magkikita-kita po tayo. Sana po wag nating mamiss ang isa-isa, ang isa't isa. Kung may pagkakataon po kayo makapunta, punta po tayo para masaya ang lahat yan. Tapos araw ng Linggo, pupunta po kami na kasama ang Spot Pinoy at syempre sponsored again by Elements Residences.
Banff.
Maraming maraming salamat sa kanila at makakapunta muli ako sa <laughs> sa ano sa Banff. Ewan ko lang kung meron pa kaming ibang pupuntahan. Nako, maraming maraming salamat. Thank you very much. Maraming salamat sa pabahay, maraming salamat sa pagkain, maraming salamat sa pasyal. Thank you very much, Elements Residences. At saka syempre sa Spot Pinoy. Lalong-lalo na kay Mark Carino, ang ating middleman, yung nakikipag-usap sa atin sa lahat. Ayos. So anyway, so dito si Mahal na Reyna, hindi siya pa pwede kasi nga nahirapan siya mag ano mag-file ng leave sa kanyang trabaho. Yan. So grabe si Mahal na Reyna, no? Very confident na ngayon pag nagda-drive mga kainags. Ano dati, ta actually si Mahal na Reyna hindi naman talaga nagda-drive to kahit sa Pilipinas. So dito na lang talaga siya natutong mag-drive. Hindi nga ako makapaniwala na matututong mag-drive to dito sa Canada mga kainags, ano? Kasi talagang wala akong tiwala sa kanya. Wala talaga akong tiwala sa kanya. Pero syempre, napilitan siyang mag-drive kasi nga dito sa Canada ay kailangan mo mag-drive. Dahil kung puro bus or kung magpapahatid ka, eh mauubos ang oras niya kakahintay ng bus or syempre kakahintay sa maghatid sa kanya, o minsan syempre wala maghatid sa kanya, maglalakad siya.
Mm-hmm.
So very convenience talaga ang merong sasakyan dito sa Canada. It doesn't matter kung luma o bago, basta kondisyon, umaandar, hindi ka binibigyan ng sakit ng ulo. Importante ay ang mahalaga, makakapunta ka sa paparoonan mo at makakauwi ka ng bahay mo. Yan, grabe, grabe, dati talagang pinapagalitan ko pa to si Mahal na Reyna dahil <laughs> nung nagpapaturo pa sa akin, eh, no? Yan, so sabi ko, uh, ganito na lang, uh, mag-hire ka na lang ng tuturo sa'yo para hindi na ako magtuturo sa'yo. Pati ako eh, <laughs> syempre mga kainags, ano, pati ako eh, umiinit ang ulo ko at nasisira ang araw ko pagka tinuturuan ko si Mahal na Reyna. Ganon daw talaga eh, no, pagka ang asawa, tinuturuan <laughs> yung asawa niyang babae, hindi raw talaga magkakasundo.
O, bumaba ka na. Ano na? Tapos na. Labas, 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 labas.
<laughs> Bira, palabas, palabas, kung makapagpalabas ka.
Gagamitin mo ba ito o maglalakad?
Hindi, lalakad lang ako. Di samantalahin ko ang sikat ng araw. Wala, isa mo na.
Hindi mo pa inano yung aso.
Ha?
Sinama mo sana.
Ay, layo-layo nun eh. Sige na, kita tayo mamaya. Ingat ka.
Yung bag ko nasa likod.
So, sa likod, kunin natin yung gamit mo sa likod.
Yung gamit ko nasa likod. Abot mo.
Yan. Yan mga kainags, ano. <laughs> Sino ba?
Jacket ko.
Sino ba yung nakaranas din ng gano'n, ano? Talagang totoo, totoo nga siguro yun, ano? Hindi pwedeng magturo yung asawang lalaki na mag-drive doon sa kanyang asawang babae. Dahil sigurado daw iiyak yung asawang babae pagka asawang lalaki ang nagtuturo. Kaya mas maganda raw, paturuin mo sa instructor o magbayad ka or sa mga kaibigan mo pagturuin. Tapos yung asawang lalaki nasa likod lang nagmo-monitor. Yeah.
<laughs> Yung sa awa naman ng Panginoon ay natuto ang ating mahal na Reyna at salamat naman. Siyempre masaya tayo dahil alam natin ha, hindi na mamomroblema si mahal na Reyna sa kanyang pag-uwi mula sa trabaho. Pag winter, medyo medyo nangangam, nangangamba-ngamba lang tayo kasi nga siyempre baka yung, yung siyempre yung sasakyan niya medyo bulokski. Hmm. Pero kondisyon na ngayon yan mga kainags. Kondisyon na ngayon yan at subok na dahil ilang taon nang ginagamit ni Mahal na Reyna itong kanyang sasakyan na winter at nakasurvive naman siya ng ilang taon since twenty eighteen. Ah, di ba ma? Talagang double check niya oh.
Siyempre.
Grabe ah. Ah, sige na. I love you ah.
Sige na, bye-bye.
Lagi mo tatanda, mahal na mahal kita ah. Yan. So nagdala ako ng sweatshirt. Kala ko kasi ano eh. Kanina kasi medyo hindi nakasikat si Haring Araw. Saan ba ako dadaan? Ah, dito na ako dadaan. Dito na tayo dumaan. Sa... Ah, hindi. Dito na lang. <laughs> Ang gulo eh, no? Ayan na yung sinasabi ko mga kainags, oh. Kulay dilaw na, no? Kulay dilaw na ang mga dahon ng punong ito, oh. Siya lang yung naiiba eh, no? Tapos kung napapansin nyo, kung napapansin nyo, nagbabagsakan na yung mga dahon. Ayan, no? Oh my God. Makakalbo na siya. <laughs> Makakalbo na siya. Kakapareho na rin natin, ano? Ano? Grabe. Ah? Babagsakan na yung mga dahon, ano? May tren sa taas ng tulay. Buti na lang walang pulis sa ibabaw, sa ilalim ng tulay. <laughs> Bihira. Huh, parang nakakatakot dumaan sa ilalim ng tulay pag may mga dumadaang tren, ano? Grabe. Tibay ng tulay, ano? Alam ko na siguro sa idea ko lang, mga, sa opinion ko lang mga kinags, no, kaya nilagyan ng ganyan sa gitna. Kasi siguro yung iba parang nagiging double park parking. Kaya nilagyan nila, minsan siguro na may mga nalilito, katulad nandun sa gitna, sa kabila. May mga nalilito siguro minsan, merong mga paliko, may padiretso, dapat siguro isang sasakyan lang ang nasa kanto bawat, ano, siguro minsan nagdodoble. Kaya nila nilagyan ng ganyan para hindi magdoble yung ano, magkasabay. Yan, siguro magkasa, ano, dapat kasi isa lang eh, di ba? Siguro minsan nangyayari dalawang kotse nasa unahan. Eh siguro naging cause ng confusion, nalilito or aksidente. Kaya ang ginawa nila, kaya siguro nilagyan nila ng ganon para isang sasakyan lang, one at a time, doon sa isang corner. Yun lang yung opinion ko mga kinags, so kaya siguro nilagyan ng ganon. Kaya katulad niya, no, kasi corner yon, baka siguro pag minsan may mga nagpa-park dyan, tapos may ano doon, mahira, nahirapan yung mga lumiliko pag may mga nakapark doon, kaya siguro naglagay din sila ng barrier doon, ano. Eh, yun lang yung ano, opinion ko, yun lang yung nakikita ko. Kasi doon sa kabilang ano, meron din eh, sa corner, meron din ganon, yung barrier.
Baka siguro may mga nagpa-park doon. Tapos yung mga liliko, medyo nahihirapan. Yan, yan. Dito may mga mansanas dito. Malalaking mansanas dito. Ayan, oh. Abot kamay lang eh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. No? Abot kamay lang. Lalaki. Ayan, oh. Lalaki, oh. Oh. Grabe. Abot kamay lang yun. Parang nangangati ang kamay ko, ah. Huwag, pigilin natin. <laughs> Pigilin natin, nangangati ang kamay ko. <laughs> Bira. Lalaki ng mansanas. Nakakatokso. Nakakatoksong pitasin. Tapos sabay kagat. Lotong, sigurado. Laki ng mansanas. Siguro mga ganito mga kainags. Ano? Hindi naman sobrang laki pero malaki talaga. Masarap. No? Tapos kumaka, hindi ka magugutom dito minsan eh pag summer dito sa Canada, dito sa Alberta, Canada. Pagka nagugutom ka, daan ka lang sa dito sa pathway, sa alley. Dami mga prutas diyan, di ba? Tayo doon sa, sa alley natin, di ba? May mga raspberries, di ba? Cherries. Oh, pag dumadaan tayo doon, nabubusog tayo. Mga healthy pa. Healthy pagkain, prutas. Mansanas din, oh. Eh, pero ito maliliit to eh. Medyo maliliit to, no? Yan, kung ikukumpara natin doon sa unang nakita natin, maliliit itong mansanas to, naglaglagan lang, oh. Maliit lang yun. Pero yung nandun, yung una, lalaki. Ayan na, mga sunflower, ang lalaki, oh. Lalaki na ng sunflower, tataas na, oh. Tsaka yung mga bulaklak, oh, grabe. Hey, how are you? I'm good, thank you. Have a good day. Yan, kapitbahay natin. Sasampay muna tayo ng mga damit na nilaban natin sa washing machine, mga kainags, at samantalahin natin habang pwede pang maglabas dito sa, sa labas ng bahay natin sa backyard. Eh, next month, baka hindi na tayo makapagsampay dito. Lagay lang natin. Ayusin ko lang muna sandali, ah. Hmm. Samantalahin natin yung benefits ng ano, ng araw. Ito yung susuotin ko mga kainags, ano, pag pupunta tayo ng Calgary. Dala ko ulit itong ano, ano, itong ating uh, bat, baseball bat tsaka stand. Maglalaro tayo ng ano, baseball. Huwag nating sayangin yung mga natitirang ganitong klaseng araw. <laughs> Habang ganito po yung araw, yung weather natin eh, laruin na natin yung mga gusto nating laruin sa labas, yung outdoor. Ayan, lagay natin dito tong ano, tong stand. Lagay natin dito. Yan. Uh, dito, dito, dito. Yan, ganyan. Lagay natin. Tapos sa hapon, maraming mga naglalaro rito sa hapon mga kainags, ano. Nanonood, isang audience, no, mga kainags, kung napapansin nyo. Ando sa dulo, ayun, oh. Nakatingin sa akin yun eh. Di ba? Tingnan nyo ito mga kainags, tingnan nyo, forma pa lang, oh. Forma pa lang, panalo na, no? Oh.
Panalo. Foul. Foul. <laughs> Okay lang, okay lang. Foul. Pero yung mga susunod na palo natin, sigurado yan. Solid yan, solid. Tingnan nyo to, tingnan nyo to mga kainags. Sa forma pa lang, tingnan nyo yung forma ko. Forma talagang naglalaro ng baseball, no? Panalo, kita nyo naman yan, no? Home run. O, di ba? <laughs> Yan, pasensya na kayo, niloloko ko yung sarili ko eh. Ganun talaga eh. Wala naman ang pupuri sa akin, kundi sarili ko lang, mga kainags, ano? Out. Out. Ah, so ito, itong ito, ito, ito. Huwag kayong mag-alala, hindi masisira yan kasi ito goma to eh. Kahit tamaan natin ang tamaan ng bat natin yan, hindi masisira yan. Yan. Exercise din to, maganda exercise din to. Out na naman, no? Out na naman. Ay. Okay na yan. Grabe. Ah, lakas din makaganda ng ano to eh, no? Ng health natin eh. Okay itong ano, yung headphone na nabili natin sa ano, sa Home Depot mga kainags, ano. Panalo, panalo, panalo. Hindi ako nagsisisi. Talagang naririnig mo pa yung mga ingay sa paligid mo kahit nakikinig ka ng mga sounds. Kasi hindi naman siya nakapasok sa loob ng tenga mo eh. Nakadikit lang siya sa gilid ng tenga mo. Ayan, oh. Galing, galing. Safe pala, safe. Yan, dito na tayo sa bahay. Mga sinampay natin, ba mukhang tuyo na. Bango na, oh. Ayos, ayos. Yan, lagay muna natin sa ano, sa lagayan to mga to. Oh. <laughs> Mong gago. Hello. Hello mga babies. Ha? How are you babies? Nako. Ayan o, kanina diyan tayo naglalaro kanina, no? Okay, meron naglalaro, ayan o. Bali, pinapasyal ko si Sayon ngayon. Oh, ikaw naman, ikaw naman, ikaw naman, ikaw naman papasyal natin, ha? Pasyal naman natin to si Saya mga kainags, ano? Excited na siya lumabas, oh. Mas ano eh, mas, uh, mas gusto ko tong nilalakad si Saya kaysa kay Sayon. Kasi si Sayon, pagka ginagala ko, humihinto, hinto-hinto, amoy, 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 amoy. <laughs> Pero natural daw sa aso yun, dapat daw ganun. Pero pagka huminto naman si Sayon tapos may inaamoy, hindi ko siya pinipigilan na mag-amoy. Kasi kailangan daw ng mga aso yun para mag-enjoy daw sila habang, kasi ano, kasi doon daw sila nag-i-enjoy pag namamasyal sila, yung amoy-amoy. Ito naman kay Saya, maganda rito pag pinasyal mo, dire-diretso, lakad ng lakad, walang hinto-hinto. Ayan o, lakas. <laughs> Malakas. <laughs> Yan, so andito na si Mahal na Reyna. Mahal na Reyna. Yan, oh, may dalang pagkain si Mahal na Reyna. Yan, oh. Yan, pork. Pero mukhang lechon to, no? Yan, so maraming maraming salamat nga pala sa mga bumati kay Mahal na Reyna nung nakaraang birthday niya, no? Yan, ang ating Mahal na Reyna. Thank you very much. At kakarating lang sa trabaho kanina. Di ba hinatid natin? Naglakad tayo pa uwi. Yan. So maraming maraming salamat po sa mga bumati sa ating Mahal na Reyna nung nakaraang birthday niya. Nako, masayang masaya siya. Ngayon, medyo pagod at nako, mukhang napaso na naman ang kamay. Pero ito, konti lang kakainin ko nito. Ito ang titirahin ko, gulay. Paborito ko. Yan. Pagod si Mahal na Reyna. Ano pa bang dala ni Mahal na Reyna rito? Ano ba to? Ito, tikman nga natin to. Tikman nga natin to. Perogi. Perogi ba to? May sausawan to eh. So, ay, kainin natin. Yan o. Tapos may sausawan to eh. To, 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 to. Ito sausawan niya, no. Yan. Babanata natin yan. Tirahin muna natin mga kainags. Makain muna ako. Nako, medyo <clears throat> nagpaparamdam ang sipon sa akin. Mukhang hindi maganda ang aking pakiramdam ngayon. Ha. Yung nagsisimulang sipon, ganun. Grabe. Kasi ano eh, malamig sa gabi, mainit sa araw, change climate na naman. Kaya eto, sisipon na naman tayo. Huwag sana tumuloy. Pero hindi, nararamdaman ko eh. Nararamdaman ko yung sipon. Pero ang ginawa ko kanina, uh, wala kasi ako, mag-isa lang kasi ako kanina rito kasi gusto kong lagyan ng ano, ng langis ang aking likod. So ang ginawa ko, nilagyan ko ng langis yung likod ko. Pinano ko rito, pinahid-pahid kong ganyan, no? Para mapahiran yung likuran natin. Yan, nilagyan ko ng langis din to. Para malagyan ng langis. So medyo umayos-ayos naman tayo ngayon.
Maglalaro pa raw, magliliwaliw pa raw. Hindi ko alam kung saan tayo dadalhin ang panganay na prinsesa natin.
Sarap ito, mushroom pala to ah.
Wala.
Yan, so
Eh, makapal ang balat natin eh. Hindi natin problema yan.
pinapanood na mahal na rin natin yung ano,
Ikaw.
yung vlog natin nung nakaraang birthday niya. Binabasa niya yung mga comment niyo. Maraming maraming salamat daw.
Hindi na sa loob ng sakyan, may heater na yung sakyan natin eh. Kaya nga kayo siya.
Hmm. Pagod yung mahal na Reyna kaya ganyan.
Dito na tayo sa...
Pagod galing trabaho.
Dito ulit tayo mga kainags, ano? Sa rec room. Yan. Kasi gusto maglaro ni Mahal Arena.
Sarap oh. Opo. Hmm.
Yung kung saan yung nag-birthday yung ating panganay na prinsesa, di ba naglaro tayo ng billiard at basketball?
Hmm.
Dito yun.
Yung laman lang naman ang kinakain ko sa dito sa lechon.
Sa the rec room.
Pero yung itong mga taba hindi ko kinakain.
Nag-enjoy si Mahal Arena kaya gusto niya bumalik dito.
Akin yung balot.
Gusto mong balat?
Birthday girl.
Ito lang yung kinakain ko dyan, oh, yung, yung laman.
Ay, enjoy. Sobra. So parang nagsisisi ako mga kainags na kahit red meat.
Yung balat hindi ko kinakain.
Ganun talaga minsan, ano, pag nakain mo na, doon ka pala magsisisi na ba't ka kumain.
Ito lang. Hmm.
Pero pag hindi pa, Hindi ka pa nagsisisi, takam na takam ka pa.
Sarap. Grabe, ang sarap nito, oh. Hmm?
Yung ano, sausawan.
Hindi, tsaka yung ano to, masarap to.
Chicken yan eh.
Ah, chicken ba to? Sarap.
Ay, hinihilig niya ano yung
Malasa. Hmm.
teriyaki sauce na
Lasa. Hmm?
aray, aray, aray.
Kaya minsan din ako nagsasaing, nagluluto kasi pag uwi ni Mahal na rin galing trabaho. Maraming ano yan. Maraming dala. Hmm. Kaya minsan yung sobra, binabaon ko, binabaon ko pa sa trabaho. Tipid sa pagkain, no? Hmm. Oh.